Uh, dating O F W na si Florinda Pagaling na umuwi ng Pilipinas dahil sa C K D, kabilang sa siyamnapu't anim na recipient ng financial assistance mula sa D S W D A I C S ngayong araw. Uh, isa ang dating uh, O F W na si uh, uh, o Overseas Filipino Worker na si Florinda Pagaling uh, sa mga tumanggap <clears throat> ng uh, medical financial assistance mula sa D S W D Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S program ngayong araw sa weekly payout ng L G U Guimba sa mga indigent residents sa munisipalidad. Nagpapasalamat si Florinda sa tatlong libong piso na kanyang natanggap. Aniya, malaking tulong ito pandagdag pambili ng gamot at panggastos sa kanyang pagpapacheck up dahil hindi na nga rin siya nakakapagtrabaho dulot ng sakit na chronic kidney disease. Aabot sa isang daan at walumpu't limang libong piso ang halaga ng A I C S payout sa siyamnapu't anim na katao. Ayuda pang-medical na nagkakahalaga ng isang libo hanggang tatlong libo kada beneficiary ang ibinibigay at uh, minor burial na nagkakahalaga naman ng two thousand pesos. Mayroon ding isang special case na tumanggap naman ng five thousand pesos. Kabilang sa mga tumanggap ng isang libo ang tricycle driver at magsasakang si Mang Bayani Kasapaw, seventy-one years old, mula sa Barangay Bunol. Naaksidente ito sa paa nang bumiyahe papunta sa Department of Agrarian Reform o D A R Pampanga para sa titulo ng kanilang lupa. Gumastos daw siya ng dalawang libong piso para sa pagpapagamot ng kanyang paa. Gayunpaman, nagpapasalamat ito sa ayudang natanggap pambili ng kanyang mga gamot. Ang cancer patient naman na si Ginang Gemma Bunsay, Gu- Gunsay, sorry, thirty-nine years old, mula sa barangay uh, Maturanok ay tumanggap ng uh, three thousand pesos para sa kanyang uh, chemotherapy. Si Gemma ay dating O F W. Tatlong taon siya sa Qatar at umuwi sa Pilipinas taong twenty twenty-one. twenty twenty-two nang matuklasan niya na siya ay may cancer sa ovaryo, kaya hindi na siya nakabalik pa sa ibang, sa ibang bansa. Ito na ang pangatlong beses na tumanggap siya ng financial assistance mula sa programa simula nang ito'y mag-apply noong isang taon. Ginagamit raw ni Gemma ang perang natatanggap para sa kanyang pagkain at vitamins. Isa ring cancer patient at O F W rin mula naman sa Oman, si Ginang Norina Mina Asuncion, forty-seven years old, mula sa Barangay Pakak, ang tumanggap din ng three thousand pesos medical assistance. Naoperahan na si Norina at inalis na ang kanyang kaliwang dibdib. Tap, uh, tapos na rin ito sa kanyang chemotherapy sessions at ngayon ay monitoring check-up na lamang ang kanyang uh, Ginagawa. Ngunit ang maintenance niyang gamot, aniya, ay hindi biro-biro ang presyo. Dito niya ginagamit ang natatanggap na tulong. Gaya ni Gemma, ito na ang pangatlong beses na nakatanggap siya ng ayuda mula sa programa simula noong December twenty twenty-three. Nagpapasalamat ito dahil napapabilang siya sa mga beneficiaries. Ah, samantala, isang centenarian, ano, during the du- pamamahagi, isang centenarian ang nabigyan ng isang daang libong piso kanina ding umaga. Ito ay si ah, Agripina Manangan, one hundred two years old, ng Barangay San Roque. Ngunit dahil ito ay pumanaw na, ang tumanggap ng kanyang ah, ben- ah, benefits ay ang ah, bunsong anak nito kaninang umaga.
Ayan, meron ba tayo pe-play?
Wala eh, hindi maabot. <laughs> Pero yung mga interviews natin kanina, ah, ay uh, ipapailalabas din natin sa ating ah, Facebook page.
Kala ko ba si Florinda?
Pero, ha?
Florinda.
Yung kay
Yung ah, live ni Florinda pwede nating i-play.
Ah, sige nga, sige nga.
Mm-mm, sige.
Oo. Parang hinahabol pa siya ni Mayor na gano'n eh.
Ah,
Parang may sinasabi.
saan? Saan?
Nakita ko doon sa video. Ano yung sinasabi?
Ay, yung part na yon, wala kasi ako noon eh. Kasalukuyan kong ah, kinakausap yung ah, mga cancer patients na ah, naging interesado akong alamin kung ilang beses na silang nakakatanggap. Kasi lagi-lagi sinasabi na every three months, hanggat meron, nagki-chemotherapy ka at meron kang ah, ah, medical abstract, ay uh, pupwede kang humingi ng tulong sa D S W D. Ayan, ito na.
Uh, good morning po.
Ayan.
Ayan, ito yung ah, separate na live yan.
Um, so si May- Mayor, kailan mo, ah, ano, nagkausap kayo ni Florinda kahapon, ano po?
Uh, by, by, by phone?
Tama ba? By phone, oo.
By phone kasi ano, tinatanong niya ba't daw katagal.
<laughs>
<laughs> Eh, hindi niya alam, naka-schedule na siya today. Oh.
Ah, surprise ba yun?
Kasi ano kasi, ang pag-schedule kasi namin sa pagbibigay ng financial assistance, yung, yung may, may week na para sa burial ng mga senior citizen.
<laughs> Mm.
So, it's exclusive sa senior citizen.
Mm.
Then, merong burial para hindi sa senior citizen. Then, meron kami assistance para sa mga, uh, yung financial assistance natin na talaga may sakit siya, nagpa-dialysis siya, nagte-therapy siya, okay, meron siyang cancer.
Medical po. Mm.
Yun, yung tatlong yun, nagre-rotate kasi yun. Eh, para, nire-rotate yun, hindi po pwede maghalo-halo yung sa senior at junior at yung financial.
Ah. Mm. Mm.
So, pag pinaghalo-halo natin yan, medyo
Ano, magulo.
hindi siya na parang hindi siya ayos. Mas maganda yung minsanan ng senior citizen kasi five thousand is kasi ang senior citizen.
Mm-mm, kasi yung mga documents. Mm-mm.
So isang linggo yon.
Mm-mm.
Then the following week naman, yun namang mga hindi senior citizen na burial din.
Mm-mm. Opo.
The following week naman, ito naman itong uh, financial natin sa mga nangangailangan, sa mga may sakit, gano'n.
Mm-mm.
So, rotation yon.
Mm-mm.
Rotation yung ginagawa natin na yon.
Kaya pala yung mga nakausap ko na interview, May ten sila talaga nag-submit ng mga documents nila kasi tinanong ko rin kanina yung iba na Agis nga.
Mm. Ah.
Oo.
Ah. Ano yun eh? Ang, ang yung iba, nag-submit sila nung katatapos kunyari ng financial namin. Kunyari ngayon, nag-submit sila ngayon.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So medyo matatagalan yon kasi yung routine yon.
Kasi ah, iikot yung schedule.
Ah, ah, umikot. Ang, ngayon, pag nag-submit ka naman nung panahon na nagbibigay kami ng financial para sa sa burial ng junior citizen, doon ka nag-submit, mabilis yun sa'yo kasi naka, masasali ka na kaagad doon.
Mm-mm. Masasali ka na kaagad doon. Ah. So kung nas nasaktuhan mo na ito namimigay for example ng medical, halimbawa ngayon, nasaktuhan mo, kahapon ka nag-submit or nung isang araw, masasali ka na ngayon.
Ganon. Isang,
Ganon.
ah, uh, three days, uh, masasali ka na.
Three days. Ah, within three days. Ah.
Kasi yung iba kasi, nagtataka, katatapos natin ng B N P na ngayon, magsasubmit bukas.
Mm-mm.
So, ang akala nila, after two weeks sila na. Hindi, kasi merong rotation kasi ng pagbibigay natin para masinop yung pagbibigay natin ng tulong sa mga nangangailangan.
Mm-mm. Mm-mm. Oo, so malinaw na. Ayun.
Pag masinop kasi, pagbibigay mo, masinop lahat ang serbisyo.
Mm. Yun.
Diba?
Sige. Ito si Ate Florinda, ano naman ang masasabi mo kay uh,
Ganon yon.
Sobrang nagpapasalamat po ako kay Doc Lito Galapon Mayor po.
pagpatulong ni Mayor?
Thank you so much po. God bless po. At hindi niya po ako pinabayaan. Pagdating ko po dito galing Kuwait noong May seven ng umaga. Tanghali po talaga pinapunta na po ako dun sa P J J.
Mm-hmm.
Pinakuha po ako ng ambulansya mula Bagong Baryo to P J J po. Thank you so much po, Mayor.
Oo naman.
Ah, after three months, pwede siya ulit makakuha pag nag-submit siya ng requirements.
Mag-submit sa every three months, pwede sila mag-avail ng mga tulong natin.
Mm. Mm-mm.
Lalong-lalo yung talagang uh, kapuspalad, yung talagang walang-wala, yun ang magandang tulungan.
Mm-mm. Mm. Mm-mm.
Yung talagang hirap sa buhay, yun ang magandang tulungan.
Tama. Mm-mm.
Diba?
Eto. Lalo na ito si Ate Florinda, oh, matagal-tagal din siyang nag-remit ng <laughs> O F W remittance, ah, di ba?
<laughs> Opo.
Para natulong sa ating ano.
Saka ano sa kanya, nagkaroon siya ng hindi magandang uh, experience sa abroad, di ba?
Mm-mm.
Opo.
Tapos ginawa natin paraan natin sa tulong ng radyo at yung connection.
<laughs> Ah, yung Q R T, oh, Quick
Q R T po.
Ah, di ba?
Response Team po yun.
Opo.
O, di at least,
Oo. Mga ano lang din po yun, regular na mga O F Ws na talagang
ah,
Opo.
masigasig na tumutulong.
oh, yun, at least nagtulong-tulong tayo. Napauwi naman siya in a month.
Five days. Five days process po, Mayor.
Five days lang.
Ah, di ba? In less than a week, napauwi ka.
Opo, kabilis po.
So, nung pag-uwi mo naman, At andyan na yung tulong, sa kailangan mo may pa uh, dala sa P J J o dumating naman agad yung ambulansya para kunin ka, para mapacheck up ka sa P J J.
Opo, sobrang bilis po. Opo, opo. P J J po.
Sa P J J naman, di ka nahirapan sa mga uh, tulong naman ng ating gobyerno, di ba?
Opo. Opo, Mayor.
Andun naman lahat.
Ayun.
Yes, very good. Be, ah, ano tawag doon? Very good, Mayor. Ay, ganun ba? <laughs> Abay, kabisado niya yung, yung ano eh, yung issue ng ano eh, ng mga uh, O F W, pati yung connection eh, sa mga ano, na, mabilis nga naman.
Q R T. <laughs>
Eh, hinihintay ko banggitin niya yung sa ano eh, yung sa Kapitolyo, wala naman siya binanggit.
Ah, binanggit niya later on, oo.
Ah, binanggit ba niya? Ah, later on.
Kasi na parang na-endorse eh. Oo, na-endorse siya.
Mm, okay.
Ah, hindi natin natanong yung kung natanong, <laughs> kung hindi natin natanong, kung natanong ni Florinda, ah, yung kaugnay nung ano, nung na sana nire-request na scholarship.
Yung isa pa, oo, kasi, oo, sabi niya,
Scholarship. <laughs>
oh, kasi yun yung isa sa hinihingi niya ng ano kahapon, di ba? Paano na, kaya siya nag-abroad kasi para sa mga anak niya makatapos ng uh, pag-aaral. So, ngayon, inaalala niya kung itong mga anak niya, kung paano i-continue yung pag-aaral. Kaya gusto niya masama sana sa mga scholarship program ng gobyerno at kung meron ding pribado.
Mm-mm.
So, eh, meron naman ang L G U Guimba.
Mm-mm.
Kaya sabi ko, pagka nakausap mo na si Mayor, sabihin mo na rin. I, uh, i-ano mo na, banggitin mo na. Ang sabi naman niya, kasi nag-follow up ako ngayon eh, nabanggit mo ba kay Mayor yung sa scholarship ng anak mo? Sa ang sagot niya, ma'am, hindi po. Dami po kasing kausap ni Mayor kanina po at daming tumatawag sa kanya sa C P niya, ma'am.
Mm-mm. Mm-mm. <clears throat> Mm-mm.
Yon.
Pero ka, pero ano,
Pero ang gandang pagkakataon na sana yun eh, no, yung uh, nung ini-interview mo siya sa harap ni Mayor.
oo. Mm-mm.
Pero anyway, hindi naman mahirap kausap si Mayor Doc Lito Galapon.
No, hindi niya. Mm-mm. Pero meron siyang bagong natutunan.
Basta pumunta lang siya sa opisina ng Mayor.
Oo. Meron din siyang bagong natutunan kanina, yung free PhilHealth. Kasi wala pala siyang PhilHealth. Eh, ang mga, ah, may, ang, ah, ah, free PhilHealth ay, ah, nagbi-, ah, ang L G, ang government, actually, national government, ay pinupondohan din ng free PhilHealth para sa mga financially incapable, o yung hindi makakabayad ng premium.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, kaninang umaga, after, ah, nabanggit yun ni Mayor, kasi nga yung mga nakausap kong, ah, Mga cancer patients, halos nalilibre pala yung kanilang uh, chemotherapy sa P J G dahil sa PhilHealth.
Mm-mm.
Bukod dun sa malasakit, oo.
Mm, sinasagot ng, ah, sinasagot ng PhilHealth.
Ngayon, so, dahil, pero, oo, ibang sitwasyon naman yung kanya kasi after two months pa naman malalaman kung talagang for dialysis siya, di ba?
So, mag-a-apply na si ano. Hindi, saka incapable na siya.
Ayun nga, I mean, kasi yung dialysis nga, kung malilibre.
Oo, pwede na siya. Mm.
Pero, di ba, meron ulit, meron ngayon na ano eh, meron ngayon na parang pinag-iisipan ang PhilHealth na dodoblehin na yung amount ng operasyon at dialysis kapag miyembro ka ng PhilHealth. Kaya, um, nagpunta rin siya sa D S W D kanina, nakausap namin si Miss Clarice na kung papaano siya makakapag-enroll dun sa free PhilHealth na nire-renew yun every year uh, bilang isang indigent.
Mm. Mm, mm.
Oo, uh, bibigyan siya ng certification.
Ah, parang sponsor 'yun ng ano, eh, ng, ah, la ah, L G U, yung gano'n.
Government, oo. Mm-mm. Bibigyan siya ng certification ng M S W D O bago siya magpunta sa PhilHealth para applyan yung free PhilHealth. Kasi iba pa yun dun sa senior citizen PhilHealth, iba pa yun sa regular PhilHealth na binabayaran naman ng mga members na may kapasidad na magbayad.
Mm. Yes.
Ayun. Kaya, eh, meron yung isa pa, yung isa pang nakausap ko kanina na si Miss Gemma na nagkikimo, eh nakakatanggap din siya ng um, ng uh, ayuda mula sa D S W D Cabanatuan. Nakatanggap na siya ng five K, tapos nitong huli ten K.
Mm. Mm.
Uh, so yun, sabi ko, ano, uh, magtanong ka sa, mag-usap, kausapin mo siya para malaman mo kung papaano yung process.
De Mm, mm.
At na mukhang dito lang sa Talavera, pwede, uh, ay pwede nang mag-asikaso nun.